Sa patuloy na pag-ihip ng hanging amihan sa Northern Luzon, iba't ibang mga probinsya muli ang inulan. Sa bayan ng Cervantes, Ilocos Sur, gumuho kahapon ang Suyo Cervantes Road. Nagsagawa ang M D R M O ng clearing operation sa kalsada at agad itong nabuksan sa trapiko. Sa bayan ng Benito Soliven sa probinsya ng Isabela, hindi madaanan ang Maluno Overflow Bridge dahil sa tuloy-tuloy na pag-uulan. Sa probinsya ng Quirino, inabisuhan ang mga motoristang dadaan sa Cordon Aurora Boundary Road sa bayan ng Nagtipunan at N R J Villasur San Pedro, Cabuaan, Ismael Disimungal Road sa bayan ng Maddela na maging mapagmatsyag sa posibleng pagguho ng lupa. Sa bayan ng Ambaguio sa Nueva Vizcaya, hindi madaanan ang Dalem section ng Poblacion Baklas sa Lingsingan Road dahil sa pagguho. Hindi pa rin mabuksan sa trapiko ang Lilatang section ng Bayombong Ambaguio Road na isinara dahil sa pagguho. Sa probinsya ng Ifugao, isinara ang Banawe-Hungduan Benguet Boundary Road dahil sa pagguho pero agad din itong nabuksan sa trapiko. Sa bayan naman ng Tinoc, puspusan pa rin ang clearing operation sa Apapid section ng Kiangan Tinoc Buguias Road matapos maitala ang pagguho. Ayon sa PAGASA, inaasahan pang lalakas ang hanging amihan ngayong linggo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.